Namimiss ko lang si Kuya Ike kaya tayo ay nag-invite na lumabas.
What? <laughs>
Mm. Dahil siya ay bibihirang umuwi. Yan.
Oo, dahil bibihirang umuwi, hindi siya makapaniwalang first time ko dito sa La Beninda.
Oh, first time pala ni Kuya.
Ah, first
Kaya
Oo.
time.
may ginala at ating sinama dito.
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Feel ang moment oh, ni Kuya Ike.
Oo.
Yeah.
Malayo sa mga tarpaulin.
<laughs>
<laughs>
Sobrang sulit dito.
Mm. Masasarap pati yung pagkain. Hanin.
Mm, sarap.
Hello po mga kadilag.
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay naririto po ako kala Kagwapo lang.
At ngayon din mga kadilag ay dahil po Holy Week na ay si Kuya Ike ay umuwi kasama po sina Kuya Mandy.
Mm-mm.
Ay mamaya po ay ating i-invite sila dahil bibihira lang silang umuwi mga kadilag.
Ah.
Ay ililibre ko na po siya mamaya. Ayan.
Ah.
So parang nakita ni Kuya Ike yung ating pinuntahan, yung piya-piyahan ng Abagayon sa ating pong binilag noon ay parang gusto po nilang mapuntahan.
Mm. Ah.
So maya-maya tayo pupunta. Kaya lang ngayon dahil po kainitan, ano, mapag sobrang lagitik po ay po, ay parang ang cravings daw po ni tatay ngayon ay halo-halo.
Oh, sobrang lagitik po ng init.
So tayo ay maghahanap ng halo-halo.
Uh, dito naman po sa may malapit lang sa Kalakagwapo lang.
Ayan. Let's go!
At ang gagamitin po namin ay e-bike.
E-bike.
Sobrang init po. Grabe ang init. Kami po'y papunta na ni Lobs sa bilihan ng halo-halo. O, ilabas mo muna.
Lalabas ko muna.
Sige.
Okay, magasolina, maubusan ng gas.
Ayan, kami po ay driving na. <laughs> Ano?
Pang matumba.
Yeah. Ngayon na lang ulit ako nakasakay sa e-bike.
<laughs>
Maganda pala ito pagka mainit at may pandong.
Oo.
Eh. Ganda naman dito, Lobsan eh.
Mm.
Ngayon na din lang ulit ako nakapunta dito sa... Ito'y dating munisipyo, mga kadilag.
Ah, dito, lumang munisipyo po yan.
Oh. Ayan po, ang lumang munisipyo. Tapos ay dito naman yung subdivision.
Ayun.
Yun, nang may halo-halo.
Halo-halo.
Tamang-tama. forty pesos daw po ang halo-halo.
Si tatay.
Ilan lang bibilhin mo?
Asi na po yung mamay lilibre ko na. Ikaw, gusto mo?
Oo nga, mamay may halo-halo din doon.
Hati na lang kata.
Hani. Sige, dalawa.
Ah, dalawa po.
Dalawa.
Mm.
Ay, ang nanay.
Ay, hindi si nanay masyado sa halo-halo.
Ay, hindi mahilig.
Mm.
Grabe ang init to. Yeah.
Mainit nga.
Yeah, masarap talaga yung mga ganayan.
Hmm.
Dapat pala hinira mo sa bahay yung ice crusher ay para. <laughs> Dami pong lahok ang inyong halo-halo, eh.
Eleven lahat.
Wow. Dami. Mayroon pang ano ah.
Eleven.
Ano po yun? Ah, makapuno.
Makapuno at ube.
Wow.
Daming, daming flavor.
Special pala.
Mm.
Sa halagang forty pesos.
Kahapon ako nag-deliver doon sa pulis, marami.
Saan po?
Doon sa taas.
Ah, sa pulis, sa B G M P.
Ah, oo.
Hmm. Natawag lang sila.
May tinda din po ditong
Sulit naman.
Masarap na yung atsara ngayon.
atsara.
Sulit ang iyong kwarenta.
Mm.
Magkano po yung ganito?
one twenty.
Ah, one twenty po. Liliko na daw po ni Logs yung e-bike. <laughs>
<laughs>
Ako man di natatakot mag-drive ng ganayan.
Oh.
Naalala ko yan ay dinrive ko dati, di ba? Kaya sa, ako'y nasa munisipyo pa.
Mm.
Tanda mo yun, pinatry mo ako.
Ah, oo.
Ay parang ako'y nakukuhan.
Ikaw mag-drive.
Ito na po yung halo-halo. Nilagay na sa plastic.
Halo, halo.
Talong ano din po.
Hmm.
Okay na?
Ah, pabalik na po kami. Maganda lang itong inyong e-bike, honey.
Oo.
Ito yung e-bike pa ni Ate Lea, ay honey.
Mm. Tikahin.
Oo nga. Ang ganda po nung dinadaanan namin. Ganda naman na itong bahay na to.
Kana sunshine eh.
Ah, okay.
Mm.
Dami na din po pala dito magagandang bahay.
Park.
Narito na po kami sa tindahan.
Bigay mo na kay tatay.
Ah, ito po yung halo-halo.
Tatay, oh. Para po sa inyo. Isa po sa amin. Ito mo na lang.
Ay.
Salamat.
Ah.
At mula doon na.
Ah.
Akin na ipapark ito.
Ayan, at nakapark na po si Logs. Ah.
Okay. Wow. Ilan? Ah, tatay, yung iyong cravings.
Ito pala mga ilaw.
Cravings.
Ano yun?
Salamat, halo-halo.
Welcome to.
Tamang-tama sa mainit na panahon.
Oo nga.
Mm-hmm.
Salamat po. So,
Ayan. So, yung mga kadilag, nagmemeryenda na po si na tatay. So, cravings po ni tatay ang halo-halo, kaya tayo po ay bumili.
ang init ay.
Mm-hmm. Lag lagitik nga po ang init. Ayan. So, merienda time mga kadilag.
Much, much, much later.
Ayan, nandito po tayo ngayon sa Minahan. Bali, dito na lang natin napagdesisyonan na pumunta at mas malapit kaysa dun sa Infanta.
Mm. Gawa na doon sa ating pinuntahan ay medyo may kalayuan iyon.
Mm-mm.
Ay dito ay malapit lang. So kahit tayo medyo hapon na, kahit medyo gabihin, ay malapit lang ang pag-uwi mga kadilag.
Mm-mm. Ah, nandun na po sila Kuya Ikoy. Bali, may kasama sila Kuya Ikoy.
Yan. Mm. Yun ay si Aling Maliit tapos ay yung uh, pamangkin ni Kuya Mandy.
Pamangkin ni Kuya Mandy. Oo.
Yan.
Dito po tayo sa La Benilda. At ito po si Kuya Ike.
Tayo muna yung order na. Oh.
<laughs>
<laughs>
Ito, order na.
Dito na tayo, Kuya Booking. Kuya Ike.
Tamang-tama at hindi na ganun kainit.
Oo nga.
Saka, yun nga, ang kagandahan ay mas malapit. Gawa ng kapag lumayo pa tayo sa Infanta, ay tayo gagabihin.
Oo, mas malapit. Hindi malayo.
Oo.
Ay sila kuya, ano ay iikot pa. Dito na tayo.
Kaya nga.
Patay natin yung
Saan kayo madalas kumakain dito? Dito sa kabila?
Ah, oh, pwede rin naman dito.
Apo, kita po yung view. Dito po may magandang view.
Ito, kita ang view.
Kita ang agos.
Ay, ito na lang tayo, ano?
Mm. Parang ito na may doon din sa kinainan natin, hani. Ang pinagkaiba lang ay, ano siya,
O doon sa kubo. Mm. Agos naman ito.
pakata naman yung isa.
Oo, yung isa'y pakatan.
Ang ganda po ng view.
Oh, pwede din kayo pala dito maligo. Malamig dito.
Oo nga.
May swimming pool pati dito, kuya. Kaya nga. Malamig diyan.
Pero magkano talaga entrance dito kapag kasama yung
Parang ang paliligo lang diyan ay eighty.
Ah, eighty.
Mm. Nakaka-relax po ang view.
Oo nga.
Itong karatig ano natin bayan ay isa na din log sa dinadayuhan eh. Yung agos.
Mm.
Baka po nakikita ninyo sa mga social media, sa Facebook. Yung sa kilometer three po sa Magsaysay, sa Infanta Quezon naman po yun. Ayun po, itawid laang. Doon laang po. Ayan, kami po ay bababa dahil parang may mas maganda pang pwesto doon sa floating, honey.
Mm. Tayo mga kadilag.
<laughs>
Kay Ike, oh. Para tayo maka-order niyo. Pwede halo-halo.
Picture taking.
Ano?
Oh, ilan tayo? Lima? Ay, anim?
Two, four, six, anim. Anim na halo-halo.
Pagbaba po ay, ito po ang view.
Ano ang insan?
Na-order na po sila dito.
Anong insan?
Pumipili.
French fries. Ilan?
Sige, dalawang french fries. Gusto mo pansit na lang? Ah.
Order na po si Logs at saka si Kuya E K.
Yeah. So tayo ay sakto lang Kuya Ike, honey, at uh, alas singko ay hindi na masyadong mainit.
Hmm.
So uh, namimiss ko lang si Kuya Ike kaya tayo ay nag-invite na lumabas.
What?
<laughs>
Mm. Dahil siya ay bibihirang umuwi. Yan.
Oo, dahil bibihirang umuwi, hindi siya makapaniwalang first time ko dito sa La Benilda.
Oh, first time pala ni Kuya.
Ah, first time.
Kaya may ginala at ating sinama dito.
<laughs> Biro nga.
<laughs> Oo.
Ano, ay sabi ko, oh, maganda ang tanawin dito.
Oo nga.
Maganda dito. Buti lang sinama natin dito. Di ba?
Kaya nga, picture taking muna.
Pwede. Mm.
Mm.
Doon nung nakaraan. Ay, hindi pala kayo.
Mm.
Kasama pala kayo nung ano?
No.
Nung na, ay oo, kasama rin pala kayo nung na, ano tayo.
Yung pong nag-swimming doon sa kabila.
Nung last year, na bisita iglesia, eh, di ba dapat ay dito tayo?
Ah.
Ay kaya nga lang, ay
Oo, yun.
Ah, oo.
sarado pala.
So first time, ano yun, napakaganda dito.
Mm.
Pwede rin kayo maligo dito, tapos may swimming pool din.
Mm.
Pwede daw maligo!
<laughs> So narito si Aling Maliit, kaway ka muna sa aming vlog.
<laughs>
Ayan, si Aling Maliit.
Kasi si Papa D. <laughs>
<laughs> Picture taking po muna.
Ayan. Kasi kasama ang kanyang pamangkin. Yan.
Mm.
Tito, ano, ano, Tito duty muna si Papa D.
<laughs>
<laughs> So ayan si Aling Maliit.
Napapagod daw po si <laughs> <laughs>
Malalaki ang hagdanan ay napapagod daw pag-akyat.
Ang lalaki na hagdan, pati hita ko lumalaki.
<laughs>
Picture taking po muna.
Picture taking mga kadilag.
Oo.
At nakakatuwa. Hindi natin alam na first time pala nila dito.
Mm.
Yan. Feel ang moment oh, ni Kuya Ike.
Oo.
Yeah.
Malayo sa mga tarpaulin. <laughs>
<laughs> Malayo sa tarpaulin. Picture din kita.
Ha?
Picture din kita.
Oo, mamaya.
Sige, kata mag-picture. Doon, dito. Halika. Abang maaga pa.
Sige lang. Picture taking daw po kami ni Logs.
Maganda dito ah. Picture taking, mga kadilag. Oh, careful ha.
Wait lang. Baka naman dito sa to Army, ha?
Diretso. <laughs> Diretso ligo R. Yan.
Wait lang, ha? Dodo, i-double check ko muna. Para pag nakaligo, i-diretso. Pero mababaw lang naman.
Picture muna kami.
Meanwhile.
Ayan, kami po ay paakyat na din dun sa taas. Doon na lang po kami kakain. At padilim na. <laughs>
Medyo madilim na. Dapat ay tayo dito.
Oo.
Ay kaya tayo gagab aabutin ng dilim. Kaya doon na lang tayo sa taas.
Oo, ay walang ilaw. Kaya nga. Tara, yung bag mo. Malalaki nga pala ang steps dito. Dito sa malapit sa kanilang main area ay maganda din, honey.
Mm.
Maganda kanilang setup. Sa ilalim ng puno ng niyog.
Ate, dito na lang po kami. Apo, thank you po.
Ayun, ayun na pala yung order.
Ayun.
Tama-tama at hindi pa nagdidilim masyado.
Gawin natin.
Gagabihin doon ay.
Wow! Ayan na yung pansit.
Kaya dito na lang po pailaw. Ayun.
Okay lang. Hanggang ano na natin yan, hanggang
Thank you.
Pwede po kami makain din
Dinner.
bukas ng hapon.
ng ano.
<laughs>
<laughs> Yan,
Oh.
Laki ng aso.
anim po, salamat.
Ang laki ng aso.
Hello! Lugsan na lahi ito.
Hala, ang laki.
<laughs> Tatak.
Ayan, si Kuya Mandy. Kuya Mandy, anong lahi yan?
Eh, ang laki niya.
Parang K, parang may pagka K nine siya.
Eh, ah.
Ah, parang halo na po, ani. <laughs> Tatakot sa ate.
Nakaamoy ng dog food eh.
<laughs>
Yeah. Laki.
Ayoko na, ang laki niyan.
Cute. Pero mukha siyang mabait.
Wala na kasi baduy eh.
Mm-mm.
Kumakapal lang yung buntot.
Mm, mabait siya.
May nagbibideo okay na po doon.
Oo nga, may pinasok ko dito.
So, narito na po yung pansit at tayo ay kakain.
Kain na tayo ng pansit. Mm-mm. Habang mainit pa.
Ano yung video ko dyan? Hinuhulugan lang? Ang arkila?
Parang re- arkila. Oo.
Magkano?
Oh, parang gusto ni Kuya Wandy maki.
Parang bet mo pa.
<laughs> Yan, kain po tayo.
Kami nag-party-party na kagad. Hmm, sarap.
<laughs>
Yung pamilya nila naman di magagaling kumanta because naniniwala sila sa kasabihang the family that sing together
Ano?
Ah.
is a choir.
Ah, <laughs> may halo-halo pa mamaya.
<laughs> May halo-halo at may
Ah. Mm-mm.
May burger pa, tsaka may fries.
burger pa.
Wow!
Wow!
Sarap ng pansit, madaming lahok.
Oo nga.
Mm. Yung masarap maraming gulay.
So ito.
Mm-hmm.
So ito po ay pansit Mickey, saka pansit po.
Ayan na din po yung burger.
Ay, wow.
Wow!
Ang laki.
Mukhang nakakatakam.
Oo nga.
Kanina overheat ah.
Yan na din po yung fries.
Thank you po.
Thank you po. Daming foods. <laughs>
Ayun.
Ako pa ilalagay yan.
Kakain na tayo mga kadilag ng
Bulsa
Yan sa bag mo.
burger.
ko.
Lagay mo sa bag mo.
Sarap.
Mm. Tama. Burger, ano, overload.
<laughs>
<laughs>
Wait lang, wala mapaglagyan eh, kanila. Yan yung plastic.
Sandali lang. Nabuelo lang si ate.
Video mo nga din mo. <laughs>
Sobrang sulit dito.
Mm. Masasarap pati yung pagkain. Yan eh.
Mm, sarap.
Kain po muna kami mga kadilag. Yan, narito po yung halo-halo.
Wow. Parang pang Mang Inasal yan ah.
<laughs>
Busin mo yung pagkain mo, Rebex, ha?
Hindi, bubulsa ko na lang yan mamaya lahat.
Kainin ko yung burger mo.
Pati yung halo-halo.
Yan, thank you po.
Madilim na po at kumakain pa rin kami. Parang di na ako makahinga sa busog. <laughs>
<laughs> Si Ate Bex na mga ba? Rebex.
Rebex.
Ate Rebex.
Ate Rebex sa'yo, hindi na nakain yung ano, burger.
Yung burger niya.
Kasi ako kumakain ng burger na ganyan karaming palaman eh. Alam ko sinasawsaw lang sa kanila.
<laughs>
<laughs> Oo, oh, i-take out mo na lang,
Pwede mo pong i-take out para pang mamaya.
Ano ba yan?
Ate Rebex.
Kung hindi mo kaya, kaya namin yan.
<laughs>
<laughs>
Kakayanin siyempre. Ano ginagawa ko rito?
Midnight snack mamaya.
Um, ayun.
Kailan ba yun yung birthday ni tatay?
Hmm.
Mm.
Di ba maraming pagkain?
Mm.
Pag uwi namin, ngumunguya sa taas ng double deck.
<laughs>
<laughs> Doon
May dala-dala pala siyang ano.
Oo.
kinakain.
Ano yun? Yung ano?
Inunti-unti ko lahat.
Yung hamonado.
Oh.
May dala-dala siyang hamonado.
Unti-unti.
Lahat, di
Ito naka-plastic.
<laughs> Mm.
kumakain eh. Nakatulog ako sa kabusugan.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Masaya palang kasama si Ate Rebex ay.
Iniwan na yun dito.
Mm.
Mm.
Mas masarap sanang kainin to kaso di ko na kaya. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Noon ay lagi ka namin pinapanood yung sa vlog na Kuya Ike, ka na ano, mm, yung kay nag ano, nagpintura na yung kulay green pa, ng, ano
Mm, kay Kuya Mandy, oo. <laughs>
Oo.
yun, yung nilipatan na bahay.
Mm.
Doon pa rin baga kayo?
Oo.
Oo.
Doon.
Ayun na yung ano, bago.
So, sa kabatiran ng nina ng ating mga kadilag, nung ako'y college, ako'y napunta ka na kuya noon, kana Kuya Ike, sa Malabon, hani.
Oo.
Ako'y lagi doon, lalo na nung first year, second year, third year.
Ah.
At ako'y mag-isa lang sa dorm, may misa ako'y nalulungkot. Ako'y napunta ka na kuya.
Oo.
Yun.
Tapos si sila Elena katulog na rin.
<chuckles>
Oo, si Laila, nakapunta na
Oo, oo
Opo, nung
rin.
nga pala.
nag-exam, entrance exam.
Kasama din si Kuya Biko.
Oo.
Kuya
Si,
Oo, nagdala pa ng
Biko.
si Carla.
sinantol, <chuckles> sinantol.
Si oo, kami nakapunta na doon kana kuya.
Si Kuya White nakapunta na rin.
Hindi ko alam kung tanda mo pa yun, Lugs. Yung sinundo tayo ni Kuya Mandy sa L R T.
Alin? Mm.
Tapos ay rush hour ay muntik pang magkahiwalay kaming dalawa ni Albert.
Ay, oo, yung punong-puno. Ayun pa na may first time ni Cadillac yata sa Maynila.
<laughs> Oo, sa Maynila.
Sabi ko yung worst case scenario, ang
Ah.
Ay, oo.
bababaan mo itong mon ano, monumento na nga baga, yung dulong-dulo.
<laughs> Yung next station, oo.
O sabi ko, ha, ay siya kinakabahan. Sabi ko, may ganat, yung siksikan talaga, yung rush
Mm.
Oo.
hour. Sabi ko yung worst case scenario, pag ikay napapasok na, ako hindi
Mm.
Oo.
napaano, monumento ka bababa.
Napadiretso, oo.
Mm.
Ganun.
<laughs>
Abay, talagang noon ay, oo, pinilit namin na makapasok pareho.
Kakabahan ka pa eh, no? Pati yung pagtap ng card parang ano ka pa, ipapa...
Oh, mm.
Oo.
Eto nga eh. Anong ginawa mo doon?
Bumalik ka dyan pagka, pag ganun, din, bug!
<laughs>
<laughs> Bumabanda ako.
<laughs>
Taga Maynila ka pa lang, taga Maynila siya pero bira siya sumakay ng L R T.
Florante ang peg.
Ah, okey.
Ah, mm.
Kasi yung huling sakay niya, nilalaglagan pa ng coins.
<laughs>
<laughs>
Ganun nakatagal na.
Pwede ako nakapasok, lumulusot na lang ako. Ba't partida, kaya naman
Ah.
<laughs>
lumusot.
Oo nga ate.
<laughs> Gagastos pa ako eh.
Nakita.
Mm.
Diba?
<chuckles>
Gagastos ka pa, pwede naman lumusot.
Si Ate Remex ay taga Malabon talaga.
Hmm, taga Malabon talaga.
Mm.
Tapos na po kaming kumain at pauwi na din po.
Sakto at medyo madilim na.
Salamat, Bunso, sa ano, sa treat.
Yan. Basta ikaw, kuya.
Sobrang sulit.
So si kuya na may nag-ambag rin, pero yeah, para sa iyo. Ay, sa mga susunod pa tayo.
Thank you po. Ah.
May dalawang araw pa tayo.
Oo, yehey, enjoy naman.
Tawa kayo sa mukha ko.
Bye-bye.
Sama ka sa Malabon.
Ito na yung ano. Thank you po. Narito na po kami sa bahay sa Anuling, Kalakagwapo lang.
Papakita ko sa kanila yung Katmon at gawa ng yung barangay namin dun sa may Malabon ay Katmon, pero hindi nila alam.
Ah, ayun.
Ah, okey. Opo.
Oh, naligaw dito yung Katmon.
<laughs> Sila po yung maglalakad-lakad sa munisipyo. Sige po. Yan, enjoy.